Ang ligid niya guys. Nagpaak siguro imong brake ba no? Nagpaak siguro imong brake ba? Ha? Ang brake guys, ang brake. Nagpaak siguro ang brake no? Pero inita siguro ba?
Sakap.
Nagas. Ha?
Sakap bro.
Sakap ang brake no? Diri na pa rito ba? Nagaso na? Bato ra ni maho na di ay.
Wala na ko nabantayan, dire ko
Okay, di makita ang aso kay padung man dito.
wala na ko bantayan lang aso.
Sakap pa no? Delikado matunaw ba sa kainit ba?
Na-rescue lang ni.
Ah, rescue na lang.
Oh guys, karon pa ta kakita og nag-aso nga rim kay ang brake day nag-stack up. So ato ang gi-inform si sir. Na si sir, magkabantay si sir. Kana lang kay nakahunong diri pa lang.
Kanira isa oh.
Murag duha na sir ba? Kay diri nag-aso pod.
Kani isa dikit ka to, wala pa to.
Ah, kini diri ah.
Kani po do.
Oh, mo lagi. Pagto ra tihaw ganina layo pa lang ba? Baho naman. Baho naglining ba?
Wala na ko nabantayan ang aso kay tulungan to.
Oh, kay padung man dito. Ay, nabantayan nga wa pa na kuan, wa pa nibigay. Hapit na pud na ba? Kay oh, grabe aso.
Mao may sakit ni siguro kay tanawang lagi dili pantay.
Bitaw no, kuan ba? Ang bias ba?
Sige ra kuan mo sakap na mura ka naupaw.
Ah.
Tawang lagi do.
Ah, oh, mao di ay. Dili day na ang oh, ang brake gyapon na no.
Sakap.
Stack up ang brake no.
Wala ya resulta oh, tanawang kinaon sa lagi.
Kuan na upaw na ba?
Kasi ginagmos.
Layo ra kay kini og kini, oh. Layo ra kayo.
Inga.
Sige sir.
Tinga ko nga mura magbukas tama ta. Bukat kinaon ba?
<laughs> Murag bugat kay karga.
Oh, yawan.
<laughs> Sige, sige sir. Oh.
Tama.
Sige. Oh, ayun mga kapail. Buti na lang nakita din natin. May na lang nakita na to. Then ato ang na inform si sir. Kay kung wala pa, posible mobigay gito iyang rim, matunaw to iyang halip before siguro or pwede pod ang caliper ang matunaw. Then kalit na lang mautan sa brake. So mabigay naman. Alright. Gain ta para sa Tagum.